Jud kaayo ang kahimtang inana makita man pod ana maninda gud ba kung dili naglisod.
Oo. Na sayo ning amo ang trabaho ani ug uban pa dili gyud mo trabaho ani kay abog init pa jud kaayo.
Mm. Ngani no diri ah. Pero moabot pod og isa ka libong income diri te.
Dili sa ay. Ah, dili gyud.
Oo. O unsa kasagaran ang income?
Labing dako nako. Labing dako nako seven hundred mara.
Oo, tapos mga pinakagamay?
Pinakagamay may lang mahalin labi na mag-ulan. Sus, may na lang may ka three hundred kukuan.
Hmm. Mm, pero limpyo na ng three hundred, dili pa kuhaan pa na.
Di pa jud kuhaan pa gyud na, kuhaan pa na kay nabi ami kuan.
Oo, ang kapital i-rolling pa man.
Oh, unsa pa man ni kung ang ang balor ba ani sa gatas gani bisan duha ra ka klase, duha ra pud ka lata.
Mm.
Kapin sa ah, kapin ba sa one hundred unya ang kuan kaning ang juice.
Mm.
Ang juice imbis sa una, sa una barato kaayo ang kuan ang ang sasi.
Mm.
Pero makaron mahal na tag twenty na.
Mm.
Nya samantala sa una tag otso ra.
Mm, karon wa na bug-at na.
Karon grabe pa din ang mahala niya kuan sa
Pero naa pa kay anak te nga gisuportahan?
naa jud eskwela.
Ah, pila ka buok imong anak?
Usa na lang na eskwela niya na, naminyo naman ang nagkatrabaho na lisod.
Oo. Pero imong bana nagatrabaho?
Oo.
Unsa may trabaho sa imong bana?
Nag-drive-drive taon.
Ah, driver og tricycle.
Oh, nag-drive. Nya kuan nang napagigi suportaan namo nga estudyante naa sa Norme.
Mm, mm.
Nya mahal ba kaayo ng tuition kabalo biya gyud ka tuition.
Mm. Murag gilaban na lang nga may nalang maka-graduate inana.
Oh, manang mangutang na lang gyud mi kay wala man mi kabayad unya ang mga ang amo biyang mga anak og walay trabaho o walay eskwela unya wa pa gyud trabaho mas maayo pa mo eskwela kaysa magpundo sa balay nga walay income.
Oo. Mm. Jud kaayo. Mm.
Makatabang tuod namo pero di ra sa di magpabilin man gyud usa ma, magpabilin man gyud nga lisod mi kaayo gyud.
Mm. Mm. So ang inyong income sa adlaw-adlaw ni sa imong partner kulangon jud?
Kulang kaayo, kulang.
Kulang jud kaayo, oh, pait jud ang
Kulang kaayo niya. Mao gani nga iko nga agwanta na lang gyud mi ani nga mangga-mangga ra.
Mm.
Kay ug dili mi magkuan ng mag magpundo ra ko sa balay unya siya ray mangita na nasabot jud kalisod.
Ka na, tas mo na.
Oh, nang di gyud ko mosalig niya nga siya ray mangita kay wala jud ko'y sulod sa akong bulsa, wala jud.
<chuckles> Gani.
Kaning utang-utang ra kini nga moa kada adlaw gabayad mi naay arawan namo.
Mm.
Nya kada adlaw pod eh, sugod nag eskwela, balo na pod.
Balon na pod, pamasahe Ano duol ra.
Project.
Project sus.
Mo plite baya og twenty gikan sa amoa.
Mm. Hmm, na. Hala kana pa lang hmm, kwarenta na daan, balon pa.
Nya back and forth na maayo og kuan, maayo og makasakay sa, pero di man gyud makasakay sa amo kay alas sais pa gud mogikan eskwelahan.
Oo.
Unya pag papadulong eskwelahan dayon mogikan uh, dire manggawas sila alas tres.
Mm.
Alas tres di pud ka paabot baya dire kay aron mauli sa balay makaunang trabaho dito.
Oo.
Kay wala pa
Oo, may na lang nanay linungag pag-uli ninyo kay kapoy naman ang lawas.
mao gani kapoy na gyud tanan.
Gani.
Nya wala biya akong mga anak, wala biya diri tanan to dito sa Negros. So amo po'y magulang dito, dito na po nagatabang.
Mm.
Na nya kaning amo ang estudyante nga usa, usa ra to pero dakong bayronon.
Hmm.
Kay private man gud.
Mm.
Private man na eskwelahan kay wala naman madawat dito si issue man ta siya.
Mm.
Nya wa naman na naklusan man siya sa enrollment.
Oo.
Eskwela dito dia. Di na lang. Gagwanta na lamang na namo. Bahala mi makautang-utang basta nga makahuman na gyud siya.
Makahuman lang gani. Unsa naman diay year niya karon?
Karon na lang last.
Ah, last na lang. Sa paningkamutan gamay na lang gyud.
Oo. Kay kuan lagi mag mag-ungot lagi among utang gyud pag wala gyud.
Gani.
Sa nga wala may laing paagi nya may sweldado pa mi kay murag makaya-kaya kaya ra ba nang naisweldo kada bulan.
Gani. Kaya ra. Mm.
Ah, wa may sweldo kada bulan.
Mm.
Nya si wala wala gyud wala wala jud intang wala.
Kung di maninda di wala.
Nya kana biya among balay gipuyan di biya amo ah, wala may balay.
Mm.
Wa may balay gipapuyo ra gyud mi.
Ay, as in may gani wala pud mo gipangayuan.
Kaluy-an ra pud taon nya.
Oo nga.
Wala may kuan pero kinahanglan nga tabyon gyud tabyon.
Nakipuyo ra jud lisura no nga lahi ra jud pag naa kay balay jud.
Oo nya kay kana kong yuta nga gitukuran dili man gud kaugalingon.
Oo.
O nya ang tag-iya ng balayan ning pahawa kay nakapalit man sila.
Mm.
Kami gipapuyo. O nya pagko gamito na ang yuta asa may padulong na wala gyud mi.
Aw. Gani.
Kanang Ginoo ra gyud maghatag paagi asa mi butang.
Masayod asa. Asa mo padulong gani. Kalisod.
Mao ra gyud ang amoa intawon. Kinabuhi adlaw tanan diha na sa balay, ana sa tindahan.
Hmm.
Sapayan gud og maayo gyud ni amo ang na na plaster.
Bahalag di gud kay nindot kay nga balay o plastar lang.
Wa gyud nga walay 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 asin.
Hmm.
Mag maggulay walay basta mo mag magkaon mi nga kanon ra gyud puros kanon kanon naman og mga mga salagon salagon ra pud.
Ano. Oo, anay halo. Mm.
Tilawan gyud na nako niya. Kanang giampo gyud nako sa Ginoo nga bisan pobre mi karon basta akong mga anak dili makasubay sa makatilaw sa akong kalisod sa una.
Mm. Mm.
Na Kay luoy kaayo kaluya jud.
May na lang nga sila na lang mo asenso ana.
Oo, gani ning ko nga sus, bahala na lamang kung nagkalisod ko basta nga ang akong mga anak di intawon katilaw sa kalisod nako sa una.
Mm.
Kay magsud-ukot kay mangguluoya.
Ani. Ah, karon pait karon kay nag-eskwela man sila.
Na kay oo.
At least ana.
Malipay.
Kakulangon labaw na kay kulang ang income daan.
Oo, kulang gyud.
Di jud igo sa pang-adlaw-adlaw naa pa juy utang inadlaw-adlaw nga bayad.
Tinuod baya oy.
Pila pud imong arawan te?
Karon kuan tag four hundred fifty biyang araw nako.
Ah, kadako sa four hundred.
Na unya di og mahalinan ko og balik seven hundred.
Hundred.
seven hundred no.
Oo.
Pinaka dako na gyud nako ng seven hundred. Ang, ang akong bana kay nag masayro man siya, palit siya og kuan, o palit siya og bugas tag tag sa kilo kay kami kami ra man duha.
Oo, oo. Mm. Oo.
Tag sa kilo niya. Duha ka kilo sa akong mga baktin kay naa man ko'y baktin.
Mm.
Baktin na lamang gud ba nga sa pagdawat sa senior in town nakapalit siya og duha ka buok baktin.
Mm, may na lang na. Ah, senior citizen na imong bana.
Oo, nakadawat naman siya kuan senior unya. Pila ra pud in town.
Mao to pagdawat sa senior gi buhi na lag baboy, baktin kay para may na lang.
Palit tayo niyo baktin dayon. May nalang na mo na nga og maghalin kog seven hundred to two hundred na lang kapin. Mo nang
Mm, pero may lang lagi kuan seven hundred perminti ang kita na may usay nga mo gamay kaayo.
oo gani ug mag-ulan, ug mag-ulan di biya gyud ko mahalinan og palamig na halinan.
Oo. Oo. So kung kuntahay three hundred ang kita, so makaangkat na ka sa imong bana pangtapal.
Oo, mao gani jud nya.
Kay moantos sa gyud nga way tarong kaon, mm.
Ah, sanay lagi, sanay gyud lagi mi ah. Ko agwantahay lang gyud ta kay wa na bitaw gamayng bata mang kuan ginasol.
Mm. Oh, wala na may gagmay.
Na makaagwanta ra man gyud ta.
Mm.
Nya mo nang ato ang maningkamot lamang gyud ta nga di ta magutman ba.
Hmm. Mabuhi, mm, mabuhi sa pang adlaw-adlaw. Dugay na pud ka nagapaninda te?
Dugay-dugay na lagi.
Tas kanang abi ninyo ba kay pag human na niya, mao na ni tsansa nga maplastar di pa gihapon.
Oh, eh dili pa gyud. Di pa gyud eh, di pa gyud na.
Oh, nya dako pod kasagaran kung ma naa may modawat siya nga dagko nga trabaho, kinahanglan pug dagko nga kwarta daan, oh.
Oo. Ginagmay inyo ang kita basta makakaon na mo tarong di gyud mo makasubay.
Mm.
Di mo katilaw sa akong kalisod sa una.
Mao jud gipangandoy sa mga ginikanan te. Nga bahalag nagpait mo sa una ang inyo lang jung anak karon unta, ang ilahang sunod nga naa na sila'y pamilya plastar na.
Oh, plaster na sila kay luoy.
Mm. Pero para ana te nga mao man jud nay kasagaran concern sa uban nga kung tahay plastar na sila ana, asa man pud mo matiguang mo, sa ilaha mo nga minyo naman sila.
Oo, sa ila gyud. Oh, sa ila gyud kay salamat man gyud sa Ginoo kay bisan pobre mi.
Oo.
Palangga ra pud ko sa akong mga
Palangga ka sa imong mga anak o masayahay ngay nana. Makita jud nimo nga mubawi jud sila sa imuha.
Oo.
Mao lang.
Kuan di mo na nga mintras makalihok pa gyud mi, ningkamot gyud ko sa kay ano sa pa man mi molihok di na mi makatrabaho, makapoy na among lawas, di asa man padulong.
Mm. Mm. Kung dira na jud sa dili na makaya, dira na mohunong trabaho.
Oo, di na makayo ka makayo.
Pero hantod kaya pa, lihok pa jud.
Mintras makaya pa.
Mm. Labaw na kay dagko.
Nahinay gyud.
Makikita talaga natin mga kamasters, no, kung gaano pa masayahin si Ate Nancy kahit pa madaming problema na dumating sa kanilang buhay, and especially nilalaban niya talaga ang buhay niya para sa kanyang mga anak. Puno man ng problema sa buhay ay may pinapakita nga ni ate, no, na hindi nga hadlang ang kahirapan nila para hindi makapagtapos ng pag-aaral ang kanyang mga anak, sapagkat pinapakita niya lamang na hanggat malakas pa siya ay nararapat lamang na maghanap buhay siya at mapag-aral niya ang kanyang mga anak para nga hindi nila maranasan ang buhay na naranasan niya noong siya ay kabataan pa lamang or maliit pa lamang.
O karon ihatag na nato kay Ate Nancy atong gamay nga natabang, no, ug of course sa iyahang pamilya. So di po nato kawangon ang pagpasalamat sa nagpalikod sa atong programa, walay lain kundi si Mister and Missus Brodlo. Te, unsa may maingon nimo sa nagpalikod sa atong programa?
Salamat gyud kayo sa inyong programa, sir, nga natimingan gyud nga ako inyong nahatagan. Matabang gyud ni nako sa akong kalisod. Pobre gyud kaayo kaya, sir. Pero tungod sa Ginoo, murag gi dito gi gitugot gyud sa Ginoo nga ako gyud imuhang mahatagan kay lisod gyud mi kaayo kay ako mga mga anak nag-eskwela pa niya, wala pa mi klarong pangita.
Mm.
Salamat kayo, sir.
Okay, daghan po kay salamat sa gayon tinog. Syempre, thank you so much mga kamaster sa padayon nga pagsuporta sa ating YouTube channel. And of course, please like, share, and subscribe for more videos and also hit the notification bell para lagi kayong updated. So mga kamasters, kini gihapon ang Anskey Express nga nagpabilin ng panultihon, ayuda hindi lang sa panahon ng pandemya. Daghang salamat mga kamasters.